Opo.
Ko, unsa yung tuyo di ay?
Idol kay ka na mo, ma'am.
Okay ra, okay ra. Kita na mo C C T V. Eh, ikaw wala tanong lingkod.
Sorry, disturbo, ma'am. Nasa Beatmaster, ma'am.
Murag ka one thousand na nang taon na ba nas babaw na edit.
At hindi ko alam kung bakit ganito ang pakikitungo ng partner ni Beatmaster at hindi ko alam kung ano ang dahilan.
What's up, guys? Welcome back to our YouTube channel. Andito yung mga kasama ko si
Team pala.
Roy the R R R R Roy T V Vlog. Nandito kami, kasama ko si Overthinking Vlogs. Nandito kami sa bahay nila Beatmaster. And syempre, uh, ang gagawin natin, papasok tayo sa bahay nila. Tignan natin kung papasukin ba tayo.
Alright.
Pasukin ka kaya tayo?
Alright, alright. Try, try lang natin, try lang natin, bro.
Kasi, kasi imagine mo yung pormahan natin, oh.
Pasok tayo.
<laughs> Oh my God! Wow!
Outfit check.
<laughs> Oh, outfit check.
Mukhang hindi tao.
Outfit check.
Mukhang hindi tao.
<laughs> Pero tignan natin kung makapasok ba tayo.
Outfit check.
So, tara, puntahan natin.
So let's go.
Makapasok kaya tayo?
Tingnan natin.
Tignan. Sige. Tanungin natin. Ayo. Wala, may aso. Ayo.
Ayo.
Ang cute pala ng aso.
Dito na kami sa bahay nila Beatmaster. Ayo.
Tao po. Tao po.
Tao po. Hello.
But you came along and you changed everything.
Pwede mo bisita lang diri, ma'am.
Namukaw mo, natulog ko, unsa yung tuyo di ay?
Aka nang collab kita ni ma'am.
Beatmaster, ma'am ba?
Master of Miss Barbie ikaw. Idol mo kita na ako, ma'am. Good.
Idol kay ka na mo, ma'am.
Ba? Atik puntod dali din eh. Dayon lang. Ay wala ko ikadalit ninyo.
Okay.
Okay ra, ma'am.
Okay ra. Pasensya kayo sa disturbo, mama.
Okay ra, ma'am.
Okay ra, okay ra. Namukaw ang gud mo.
Kahapon na yung kuha ni Beatmaster.
Barbie pa yun, bro. Barbie pa yun.
Di ko lang mo be. Busy pa magud. Ano may ari mo nga? May ari lagi mo wala akong nagpahibalo. Kita na mo C C T V.
Kuha mo good, ma'am. Sa'yo mo good may kare, ma'am niya. Saag mi, ma'am ba?
Oh, lingkod, lingkod, lingkod.
Pwede ra, ma'am.
Lingkod, bro. Ikaw na.
Lingkod mo, lingkod.
Salamat, ma'am.
Ma'am, ari ko ma'am. Idol ko.
Hmm. Pati Tanong siya sa ilahang lang
Uli na lang may.
Ikaw, wala planong lingkod.
Sorry, das pa doon mama. Nasa Beatmaster ma'am.
Murag ka one thousand na nang taon na na ba nas babaw mo edit. Unsa gid ay niyo tuyo?
Mahal na tamig Jace mo ma'am ba pan. Hindi ta kaya, di na lang ko kaya.
It's a prank! Siya, siya ikakuha sa akong attitude.
Hello.
Guys, imbis, imbis i-prank ta ko sila ba nga attitude ko, dili mapugngan. Si Aw gyud kaayo sila. Nakitaan sa C C T V na ay bisita ato ni sila i-prank. Hmm. Ato ni sila i-prank, guys.
Tinuod mo siya ma'am, gigutom siya jud ni. Kita nga ni si Miss Barbie.
Hi, this is Miss Barbie. Naa ang friend diri si Tian T V. Please support his page, which is Tian T V. Also, shout out, yung real name di ay is Christian Rosasanya. Palihog lang kog support sa amigo, guys.
Gusto ko lang magpasalamat sa partner ni Beatmaster.
Miss Barbie kasi binigyan niya kami ng cake. Thank you so much. Na-appreciate ko po.